Bawal Pero Tayo. Kabanata 6. Selos na hindi akin. Mabilis ang paglipas ng linggo. Ngunit para kay Ethan, bawat araw na kasama niya si Lucas ay tila isang laban. Hindi sa harap ng mundo, kundi laban sa mga tanong na patuloy na kumakain sa kanyang isip. Hindi mawala sa kanyang puso ang misteryong bumabalot sa binata. Sa klase, naging mas malapit na si Lucas at Ethan dahil sa kanilang project group. Ngunit kasabay nito, dumating din ang isang presensya na magpapakulo ng dugo ni Ethan. Isang bagong transferee na babae, si Clara, na agad naging kaibigan ni Lucas. Nasa dulo ng klase si Ethan, abala sa pagsulat ng kanilang notes, nang mapansin niya ang pagtawa ni Lucas at Clara sa kabilang row. Hindi niya alam kung bakit, pero biglang kumirot ang kanyang dibdib. "Uy, Ethan," sabay tapik ni Althea. "Kanina pa kita pinagmamasdan. Para kang hindi mapakali." Napakurap siya.
Ha? Ah, hindi ah. Notes lang to.
Ngunit alam ni Althea ang totoo. Sinundan nito ang direksyon ng kanyang paningin at bahagyang ngumiti. "Esos, si Clara ano?" Nag-init ang tenga ni Ethan.
<sighs> Wala. Anong Clara? Hindi ako.
"Ethan," putol ni Althea. "Hindi mo kailangan magsinungaling. Kita ko kung paano ka tumitig kay Lucas. At nakikita ko rin kung paano ka naiirita kapag may iba siyang kausap." Napayuko si Ethan. Totoo ang sinabi ng kaibigan niya. Ngunit paano niya aaminin ang damdaming matagal niya nang tinatago? Kinabukasan, sabay-sabay silang kumain sa kafeterya. Sa mesa nila, naupo si Lucas sa tabi ni Clara. Ang tawanan ng dalawa ay parang musika para sa lahat, pero hindi kay Ethan. Sa kanya tunog itong pangungutya, parang paalala na hindi siya ang dahilan ng mga ngiti ni Lucas. Tahimik lang siyang nakaupo, halos hindi ginagalaw ang pagkain. Napansin ito ni Althea. "Ethan, okay ka lang ba?"
Ngumiti si Ethan. Pilit.
Ah, oo naman.
Pero hindi siya nakaligtas sa matalim na mata ni Althea. Nang matapos ang klase, naglakad si Ethan palabas ng gate. Hindi niya akalaing hahabol si Lucas.
Ethan, teka lang.
Lumingon siya, pilit na kalmado.
Ah, oh, bakit? Kanina, ang tahimik mo. May problema ba?
Tanong ni Lucas. May halong pag-alala sa tinig. Sandali siyang natigilan. Gusto niyang sumagot ng totoo. Gusto niyang isigaw na oo, ikaw ang problema. Oo, nasasaktan ako dahil may iba kang pinagtutuunan ng pansin. Pero ang lumabas sa bibig niya ay,
Wala. Pagod lang ako siguro.
Tahimik si Lucas, para bang gusto pa niyang magtanong. Pero pinigilan niya ang sarili.
Kung may kailangan ka, nandito lang ako.
At sa mga salitang iyon, lalo lang sumikip ang dibdib ni Ethan. Kung nandito ka, bakit hindi ako ang pinipili mo? Bulong ni Ethan sa sarili. Ilang araw ang lumipas at nagkita ulit sila sa library. Nagulat si Ethan nang makita si Clara na nakahilig kay Lucas habang nagtuturo ito ng notes. Kitang-kita ang pagkakomportable ng dalawa at hindi niya maiwasang manikip ang dibdib. Umupo siya sa kabilang mesa, pilit na nagbabasa. Ngunit bawat tawanan nila ay parang mga karayom na bumabaon sa kanyang tenga. "Ethan!" Tawag ni Althea nang dumating bigla. "Uy, nakikinig ka ba?"
Ha? Oo. Oo naman.
Umiling si Althea. "Hindi ka nagbabasa. Kanina ka pa nakatitig kay Lucas at Clara. Ethan, nagsiselos ka?" Napakurap si Ethan.
Ha? Hindi ako nagsiselos. Wala akong karapatan.
Pero ramdam ko, Ethan. Hindi mo kailangan magsinungaling sa akin. Pero ramdam ko, Ethan. Hindi mo kailangan magsinungaling sa akin. Mahinahong sagot ni Althea. Kung ano man ang nararamdaman mo, huwag mong itago sa sarili mo. Hindi na nakatiis si Ethan. Isang gabi, nadaanan niya si Lucas sa hallway ng dorm.
Lucas!
Tawag niya. Nagulat ang binata.
Oh, Ethan. Bakit?
Huminga ng malalim si Ethan.
Bakit? Parang ang dali mong maging malapit kay Clara. Samantalang ako, ang hirap mong lapitan.
Natigilan si Lucas. Halatang hindi inaasahan ang tanong.
Ethan, hindi mo maintindihan. Eh, ipaintindi mo sa akin.
Halos pasigaw niyang sagot.
Bakit siya? Kaya mong tawanan at ngitian. Pero ako, laging may pader.
Tahimik si Lucas. Kita sa mga mata nito ang pag-aalangan at bigat ng damdamin. Sa huli, tumalikod siya.
Pasensya na, Ethan. Hindi pa ito ang oras.
At iniwan siya nitong nakatayo. Sugatan ang puso at puno ng tanong. Habang nakaupo sa malamig na sahig ng dorm, tanging tanong ang bumabalot sa isip ni Ethan. Ano ba talaga ang dahilan ni Lucas? Bakit para ako ang laging pinipigilan niyang lapitan? Pero ang iba, kaya niyang yakapin ng buong buo. At sa dilim ng gabing iyon, muling bumalik sa alaala ni Ethan ang salitang sinabi ni Lucas noon. May mga bagay na hindi ko kayang sabihin, kahit sa'yo. Ngayon higit kailanman, ramdam ni Ethan na may mas mabigat na dahilan sa likod ng lahat. Isang dahilan na unti-unting naging masakit at misteryoso. Sa selos na hindi kanya, may pusong unti-unting nasasaktan. At sa bawat lihim na hindi mabitawan, may kwento ng damdaming tinatanggihan. Ngunit hanggang kailan matitiis ni Ethan ang sakit ng paglayo ni Lucas? Abangan ang susunod na kabanata.